Napaka-popular nitong maja blanca. Napakadali lang itong gawin pero hindi lahat ay nakukuha yung perfect texture nito.
Tamang-tama yung lambot. Hindi yan masyadong malambot. At hindi rin yan matigas. Napakasarap. Okay, para sa perfectong texture ng ating maja blanca, sundin lang yung aking mga ingredients. Yung tamang takal para hindi masyadong malambot at hindi rin matigas yung ating maja. Okay, meron akong three cups na coconut milk.
one cup condensed milk.
Okay, bali, ayoko na masyadong matamis. Ito yung natira sa one sa aking condensed milk. So, bali, ilagay nyo na lang lahat yan kung gusto nyo ng mas matamis pa. So, may natirang mga half cup siguro yan. So, hindi ko siya ilalagay lahat dahil ayoko na masyadong matamis. So, meron na tayong four cups ng liquid kasama yung aking condensed. five, six. So, ilalagay natin yung isang lata ng evaporated milk. six na yon. seven. Ayan. eight. Ilalagay ko na rin ito, cream corn style. Isang lata. Saka natin haluin. Lalagay din akong konting asin. Tsaka natin pakuluan. Okay, meron ako ditong five cups na water. Dito ko tutunawin yung aking cornstarch. So, ito yung gagamitin ko, two hundred grams siya. Okay, para malaman natin kung ilang cups itong two hundred grams, kung sakaling bibili kayo sa palengke at hindi nakabox yung gagamitin nyo, tatakalin natin para malaman natin kung ilang cups ito.
Ayan, hindi siksik yan. Kung paano ko lang tinakal, ay ganun din ang gagawin yung pagtakal.
Okay, one.
Para sa akin ay mas maganda yung texture ng cornstarch na nasa box kesa doon sa palengke.
Ayan, kulang pa ng konti para mag two cups siya. So, dadagdagan ko lang ng konting cornstarch. Okay, dadagdagan ko ng one tablespoon. <laughs> Yung punong-puno. Okay. Tapos, isama natin dito. Haluin lang natin para matunaw yung ating cornstarch. Medyo mahirap ang haluin yan sa una. Yan, smooth na. Yan, kumukulo na yung ating mixture. Hayaan lang natin kumulo yan ng mga eight to ten minutes. Mahinang apoy lang para malutong mabuti yung ating gata. Yan. Nang sa gayon ay tumagal yung ating maja blanca. Hindi agad mapapanis.
Yan, mga ten minutes ko yan pinakuluan. Mahinang-mahina lang yung apoy niyan para hindi naman siya matuyo. Ilalagay ko na itong aking cornstarch, yung tinunaw ko sa tubig. Hahaluin ko ulit bago ko muna ilagay. So, ilalagay ko ito unti-unti. Mahinang-mahina din yung apoy ko para malutong mabuti yung aking maja blanca. Hindi mabigla. Pagka kasi masyadong malakas yung apoy, ay bigla na lang mamumuo yan. So, hindi na natin siya malulutong mabuti. So, konti-konti lang ang lagay at saka mahinang-mahinang apoy.
At habang inilalagay natin yan unti-unti ay hahaluin din natin para hindi magbuo-buo.
Yan, medyo nabubuo na siya. Tsaka ko ngayon ito hahaluin ng hahaluin. So, hindi ko natitigilan ito ng kahahalo hanggang sa maluto. Okay, mga five minutes ko na itong hinahalo. Hindi ko ito tinitigilan. Tingnan niyo yung texture. Napakaganda. Yan, kung nakikita nyo, ang ganda ng texture. Very smooth. Ayan, ten minutes ko na itong hinahalo. So, fifteen minutes ko itong hahaluin para lutong-luto. Tingnan nyo naman yan, no? Very smooth. Okay, luto na to. fifteen minutes na. Okay na yan. Iisalin na natin. Lagyan natin ng cheese. Habang mainit pa para kumapit yung cheese. Hayaan lang natin lumamig dyan hanggang sa mabuo na yan. Then, tsaka natin ilagay sa ref.
Eto, galing na to sa ref. I-make sure lang natin na nailagay na natin sa ref bago natin i-cut para makita nyo yung ganda niyan. Kahit ilang araw abutin sa ref yan, hindi yan titigas. Maganda pa rin ang texture niyan.
Okay, don't forget to subscribe to my YouTube channel para updated po kayo sa mga new recipes na i-upload ko. Enjoy and thank you for watching!